Ay, tanim na ako dito ay nakalapit sa dito. Ito, dito na lang na tanim kaya ganda rito. Oh, dito ang tanim. Oh, dito na nga makapagtanim ng isa. Ito ang marang. Ganito po ang pagtatanim niyan. Tatabasan muna.
Ano, lipad?
Hayaan mo na. Wala akong pankuan eh.
Mga ilang taon na po kayo nagtatanim o namumuhay dito sa Bundok Sierra Madre?
Ah. Dito, 2010 pa. Ako'y naandi dito na. Aming kinuha niyan. Aming pinosisyonan. Ganito ang pagtatanim niyan. Ako, maugat.
Maugat. <laughs> Naririnig ko yung ugat.
Maugat! <laughs> Ganito po. Uhukayin. Ugati. Kaso lang para dapat maluwang eh. Wala akong panghukay, hindi ko nadala.
Ano po bang magandang panghukay?
Asada.
Asada po ba yung asarol?
Oo, yun. Asada, asarol.
Kasama si Bulldog. Maita ka dyan, Bulldog.
<laughs> Ating palalamin, lalaliman. Ito, tatanim natin. Marang.
Yang marang na yan ay hinati lang sa sanga o talagang pinasin.
Talagang pinasibol to. Buto.
Nakakain yung marang, no?
Oo. Prutas.
Prutas.
Parang durian.
Ayan, may bago ng tanim na marang.
Marang.
Pero hindi. Mamaya ako tutulusan. Ay, tapos na ang isa.
Isa, pang tatlo.
Tapos pa ito. Hahanap ako ng walang tanim.
Mga gaano kaya kalayo ang space sa bawat puno?
Para 9, 7 meter yata.
7 meters. Importante po ba talaga yon yung space?
Hindi naman. Ganon mo na lang. Di ko na natatanim. Ito, lychee.
Lychee. Ito ang lychee po. Ganyan ang itsura ng lychee.
Lychee.
Hindi ko alam kung mga natatabas ko dun eh.
Mga kuwan.
<laughs> Mga puno rin na prutas.
Oo. Hindi ko tatanim. Ito na. Ayun, may lychee. Ito.
Asan ang lychee na isa pa?
Ayun. May tulos.
Ayun.
Yun, may malaki na rin sa itaas.
Okay. May malaki. Si Chico at saka si Pochi. Okay, dito na po tayo sa pangalawa.
Pangalawa. Tatabas-tabasan ang kuwang kaunti.
Hanggang sa makita ang...
Makita ang kuwang. Lupa.
Okay, tapos bungkal.
Nasaan ba? Ayun. Okay, okay, uli.
Mga gaano kalalim yung paghukay po?
Wala namang kuwan eh. Kaunti. Mailubog lang yung.
Mailubog ang ugat.
Oo, ganito.
Okay. So mga 5 to 6 inches po.
Oo.
Walang ugat yata ah.
Meron ka.
Meron.
Naalis-alis yung ugat.
<laughs> Presko ang hangin.
Mga ilang taon po kaya ang hihintayin para mamunga lahat sila?
5. Oo, 5.
5 taon. So ngayon, 2023, 2028. Babalik na ako nun.
Oo, yun.
May, ano na ako, citizenship sa Germany.
<laughs>
<laughs> Sorry. Kayang-kaya yan. Makikita ko na dito yung ano, mga bunga.
Tanim ito.
After 5 years.
Oo, nabubunga na ito.
At tiyak, parang syudad na rin ito.
Oo, dito.
Pansin niyo po si Nanay Recy ha.
<laughs>
Batang-bata pa, kayang-kaya pa mag-itak. Ganyan kalakas si Nanay Recy.
Kaya pa. Talagang dito na, tumanda.
Pag mga taga-syudad pa yan, sakit-sakit na agad ng ano, likod.
Na.
<laughs> Ah, galing. Sakto. Ayan naman po ay lansones?
Hindi, rambutan.
Rambutan. Ayan po ang dahon ng rambutan.
Rambutan to.
Ayan. 5 years. Parang parehas lang sila nito ng dahon.
Oo, oo, parehas. Walang durian.
Oh.
Ubos na. Ando doon sa taas namin. Dadalhin namin doon sa taglubog, sa paglubog.
Sa paglubog.
Yun ay tatanim ko doon.
Ayan, naitanim na po ang pangalawang puno.
Pangalawa.
At merong dalawa na lang.
Saan kaya?
Ilog ba yun nandun?
Hindi.
Sa batis lang.
Gaan din. Yun, ganun. Salak din yan.
Ah, salak na maliit-liit.
Oo. Napagsunod ni Rene Redini.
At dalawa, punta tayo sa next destination.
<laughs> Pababa. Sa gilid.
Buti hindi po kayo takot or nasa shy sa camera.
Hindi. <laughs> Sanay na.
<laughs> Hindi kaya yung mga <laughs> nila, ano, hiyang-hiya.
Kung maaari lagi ko na ni.
Ah, ayos.
<laughs>
<laughs> So, hindi lang po si Nanay Recy pang bundok, pang bukid, pang artista rin po pwede.
Pambukid. <laughs> Pwede rin artista.
Eh, hindi po siya camera shy.
Ayan, tinatanggal-tanggal ang mga damo-damo
Damo-damo. Para maganda.
para makita, matanaw. Ay, ano nangyari?
<laughs>
May umaagaw po na eksena doon. <laughs> Inaagawan ng ano?
Si Coco. Yung kabayo.
<laughs> Si Coco.
Si Coco.
Yung mga aso. Baka kakainin yung mga tuta.
Ay! Siguro yung mga tuta.
Wala.
Panaglabasan.
Oh. Tapos na
Uy, sana uli.
ang pagbungkal. Ang lamig.
Tuta nga.
Lumalamig agad ang simoy ng hangin.
Oo. Malamig na uli. Higit sumingaw ang init.
Init, no? Pag sobrang init, may mga lumalabas na ahas.
Wala din naman din.
Wala rin. Ang pinakamaraming tanim niyo po dito, Nanay Recy, pinya, no?
Hindi rin. Yan mga prutas, durian, rambutan, marang, masintones.
Dito. Ang dami, ah. Oh, may sintones pa.
O doon, meron malalaki na. Ayan nga, puno rin yan eh.
Oh.
Sila nalilinisan pa. Malalaki na rin yung puno.
Ito na yata yung salak na sa likod.
Oo, yan.
Ayan.
Yan ang kinukuha.
Narinig ko yun. Parang may tubig.
Yan ang gusto makuha ni Erwin.
<laughs> Naka-video. <laughs>
Hindi, hindi naman din.
Hindi rinig, hindi rinig.
Mahina naman.
<laughs> Tandaan ko na lang 11 minutes.
<laughs>
Okay.
Oo.
Doon ko i-mute. <laughs>
<laughs> Nako. Nalimutan ni nanay. Nako.
Ayan po. Iwas stress po tayo ngayon sa video na to. Huwag natin <laughs> i-stress yung mga sarili.
<laughs> Ano aking pananim?
Ito po.
Ay, ang mata.
<laughs>
<laughs> Nalilimutan na eh. Laro pa. Konti pa.
Konting lalim pa. Ito ay another rambutan.
Okay na.
Okay. Natanim na ang pangatlong fruit tree na rambutan. At ang last po ay durian ba?
Hindi.
Ito?
Marang.
Marang. Dalawang marang, dalawang rambutan.
Doon na lang na.
Ayan.
Kaya.
Last one.
Doon na.
Dito po tayo. Lakad. Ingat. Tapos ako pala yung nadapa pa. <laughs>
<laughs> Nako. So kasi marami ko pang tataniman eh.
Maraming pang tatabasin.
Dahil pang tataniman.
Pag may bagyo, safe no? Kasi puro puno.
Oo, may mga puno-puno.
So dito na ang pinaka-last. Pag ito naging syudad, madali na makapunta sa dagat.
<laughs>
Kasi parang shortcut na ito eh. Papunta sa Calminue.
Ah, oo.
Tapos diretso uwi. Bah, nakapagdagat no? At ngayon nagbubungkal para po itanim ang panghuling puno na marang.
Wala. Marang.
Marang ay English na.
Oo, yun na yata.
Yun na yung pinaka-name. Ang fruit ba ng marang ay matamis, maasim?
Matamis.
Matamis.
Sarap nito.
So ayan, abangan po natin ang prutas. Di pa yata ako nakakakain ng marang.
Sarap ito. Masusubukan ni Bangay. Gusto ng marang kay Bangay ko.
Tapos.
Yehey, tapos na po.
Tapos na.
So, naitanim na po ang apat na puno, dalawang rambutan at dalawang marang ni Nanay Recy.
Parang,
Nakita nyo ang way kung paano magtabas, magbungkal, at itanim.
Tanim.
At aabangan na lang natin in 5 to 10 years. So, yun lamang po ang video. Thanks for watching. Please subscribe LEGEARS Vlog sa YouTube, Instagram, TikTok, and Facebook. And thank you again.
Thank you.
Goodbye! <laughs> Yan, artista.